Sige, Gian, bibidyoan kita. Popost ko to sa Facebook.
Wala akong pakialam kahit post ako sa Facebook, gago. Eh, dito nagbabayad dito. Pangina.
Maraming nanonood sa'yo. Maraming nanonood sa'yo dito.
Kasi kayo, lalaro-laro kayo, wala kayong pera.
Sikat ka na, sisikat ka pa. Uy, wag. Uy, gago. Uy! Uy, gago. Uy, gago. Anong nangyari? Uy, gago. Anong nangyari sa'yo, Bin?
Okay ka lang ba?
Uy! Ah!
Ang sakit.
Gago, tara, gago. Hospital yan. Tara na.
O mga kids, huwag niyo pong gagayahin to ah. Kami lang po makakagawa nito. Ay, may kulang, may kulangan pa. Ay, wala akong gagaya guys. Ah, mga, mga expert eh. Oh. Pakita mo ulit, Bang. Pakita mo muna. Oh, oh, magic lang po yun guys ah. Okay, okay, okay.
Ready?
Huwag niyo gagayahin to sa bahay ah. Ako lang nakakagawa nito.
Okay. Oh, payabang. Ah, tug, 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 tug.
Oh, te.
<laughs>
Rewind Selector.